Hello guys! For today's video, kararating ko lang, kani-kanina lang. So, ako ay magluluto muna. Magluluto muna ako bago ako maglinis ng buong bahay. Para pagkatapos ko magluto at pag nagutom ako, at least meron na akong pagkain. Diba? Ganyan ang mother niyo. Ayan. Tanggalan natin ito. Para magka tayo ng gulay. Para tayo ay healthy. Wala nang healthy pa sa gulay. Wala nang tatalo dito. Ayan. Ito yung pinaka-favorite kong gulay. Pagkain. Nakabili ako ng isda. Hindi daw yung kilala kaya mura. So, binili ko na lang 100, marami na. Mas malaki pa yung isa. Yan talaga ako nakakamura pag hindi kilala yung isda. Pag hindi daw kasi kilala ang isda, hindi nila bibilihin. So, ako naman ito. My favorite. Maraming gulay. Ang sarap. Kasi yung gulay, pinapapak ko lang yan, wala nang kanin.
Ako ay maghuhugas muna ng plato. Ano ko na hugasan? Ayan guys, hi. Tapos pagkatapos ko dito ay mag ano ako, maghugas ng, hugasan ko yung ay, lilinisin ko yung isda. Ayan. Gusto ko bago ako magluto nito ay malinis yung aking paligid.
Where is my fish? Ayan guys, oh. Nabili ko lang itong isda na ito na 100 peso. Lapad-lapad ito, lapad. Ipiprito ko na lang. Ipiprito ko siya yung iba. Yung iba ipapaksiw ko. Masarap ito kasi ano to, malaman. Siguro tatlong hiwa to. Yan. Oh. Yan, matigas to. Aray. Hindi daw kasi kilala ito dito kaya ano, hindi mabili. Dito kasi pag hindi kilala yung isda, hindi nabibili. Ito, kilala ko to kasi taga Bicol ako kaya maraming ano. Ayan. Yan ang ipiprito ko. Ayan. Mga isdang ano. Pero hindi ko naman siya lalahat ng ipiprito. Ito lang ano. Ito lang maliliit. Ayan. Iprito ko itong isda kasi yung may mga pusa ako dito. Yung maliliit. Ito may kasama. Ay. Alam mo na yung mga isda, ay yung mga pusa ko kasali din sa mga ano, pagkain. Ayan, para sa kanila yung maliliit. Ito ay para sa atin. Papaksiw ko to. Pero yung iba nito ay itatago ko. Kasi may ibang araw pa naman. Yan ang itatago ko sa ref. Itong tatlong to. Tapos ito. Ito yung ulamin ko for today. At saka gulay. Hindi nila alam itong masarap ito yung ano na to. Yung isda na to. Pinakamasarap to sa lahat. Malinamnam ang lasa nito. Tapos ayaw nila, hindi daw nila kilala. Hindi tayo magagawa pagkatubong kalawakan talaga. Pagkatubong mga Maynila. Yan. Hindi nila alam yung mga isda. Eh, kasi ako tubong ano, tubong probinsya kaya kilala ko yung mga isda. Nagkakakilala kami ng mga isda. Yan. Ito, ipiprito ko to. Itong maliliit na to sa mga pusa na yan. Para. Gulay. Ito naman gulay nito ay ano, inaanuhan ko siya ng ano. Nilalamas ko sa konting asin yan. Para mawala yung ano, mawala yung konting pait. Kasi may mga alaga akong ano, kakain.
Eh, may bili mo akong ano, itlog. Dalawa. Okay na yun. Lamas-lamas lang sa asin. Kasi mawawala yung ano niya. Yung pagka-healthy niya. Kung ako nga lang ang kakain nito, hindi ko na ito pipigaan. Kasi may kakain. Hindi nila alam yung pinaka-healthy ko. Lulutuin ko muna bago ako maglinis ng bahay. Para pag ako nagutom, pagkatapos ko maglinis ng bahay ay, ako ay ano, kakain lang. Ayan, to the cook na ang mother niyo. Siyempre. Magda-cooking na tayo. Ito lang. Tak-tak mo. Ayan. Hindi ko na nilagay sa ano yung ano nito. Kasi ano. Natagas lang din naman. Oh, dago. Hindi na nga ako gagamit niyan. Naiinis na nga ako. Okay. Ayan. Ay, sakit yun. Ayan. Ano yan? Ano pa ba? Hindi na, na. Kahit ano naman mauna dito, maluto at lulutuin din yan. Ayan. Kailangan maluto yan. Maluto ang karne. Uy! Bakit?
Ano? Suot mo yun doon.
Susuot ko ng Robin. Danggit ko.
Ang danggit yan, danggit.
Hindi ba?
Lapad yan at saka ano, kikiro.
Kala ko danggit. Masarap naman yung danggit ah. Pag prito.
Sarap talaga yun. Kasi ko na eh. Hindi lang chicken na.